Alam mo ba kung bakit may mga matatanda na kahit lampas seventy o eighty na ay parang bata pa rin sa sigla at lakas? Yung tipong naglalakad pa rin sa umaga, nag-aalaga ng halaman at nakangiti pa habang naglalaba. Samantalang ang iba halos mahina na, mabilis mapagod at parang laging may sakit. Ang tanong, ano ang sikreto nila? Simple lang. Ang sikreto ay nasa kinakain nila araw-araw. Kasi totoo ito. Habang tumatanda tayo, nagbabago ang katawan. Bumabagalan ang metabolismo, humihina ang kalamnan at bumababa ang gana sa pagkain. Marami ring matatanda ang nawawala ng sigla kasi mali ang pinipiling kainin. Kaya sa video na ito, gusto kong tulungan kang ibalik ang lakas sa pamamagitan ng tamang pagkain. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki o bumili ng mamahaling bitamina. Minsan nasa simpleng ulam sa mesa mo lang ang sagot. Isipin mo ito. Ang katawan mo ay parang sasakyan. Kung mali ang gasolina na inilalagay mo, mabilis itong masisira. Pero kapag tama ang kinakarga mo araw-araw, tatagal ito ng maraming taon. Ganyan din ang katawan ng isang senior. Kailangan lang nating ibalik ang tamang gasolina. Mga pagkaing nagbibigay lakas, proteksyon at sigla. Unang pagkain na dapat laging kasama sa araw-araw ay ang mayaman sa proteina. Alam kong marami sa atin ang sanay sa kanin at tinapay pero kulang yon kung walang. Ang ay tumutulong magpanatili ng kalakasan ng kalamnan. Kaya kung ayaw mong madaling mapagod o manghina, siguraduhin may protina sa bawat kain. Ang simpleng itlog sa umaga, isda sa tanghali at munggo o manok sa hapunan ay sapat na. Hindi kailangang puro karne ha. Ang munggo ay mura pero napakayaman sa at iron. Kung minsan ay gusto mong magtipid, subukan mong gumawa ng ginisang munggo na may malunggay o kalabasa. Yan ang tinatawag kong pagkain ng matalinong senior. Masustansya na, mura pa. Pangalawa, gulay ang tunay na kayamanan ng katawan. Alam mo bang karamihan sa matatandang malalakas ay mahilig sa gulay? Ang malunggay, kangkong at pechay ay hindi lang pampalakas ng dugo at buto kundi may taglay ding mga bitamina na tumutulong magpalakas ng immune system. Kapag lagi kang may gulay sa plato, mas bihira kang magkasakit at mas magaan ang pakiramdam mo. Kaya imbes na puro karne, subukan mong punuin ang kalahati ng plato mo ng gulay. Hindi lang nito mapapaganda ang digestion mo kundi makatutulong din ito para hindi ka madaling tumaas ang asukal at presyon. Kung hirap kang kumain ng gulay, pwede mong gawing sabaw o nilaga. Masarap din ang pinakbet o ginisang ampalaya na may itlog. Tandaan, hindi kailangang mamahalin ang pagkain para maging healthy. Minsan ang nasa bakuran mo lang gaya ng malunggay o alugbati ay sapat na para mapanatili ang lakas ng katawan mo. Pangatlo, tubig. Oo, simpleng tubig pero madalas itong nakakalimutan ng marami. Kapag kulang ka sa tubig, mas madalas kang makaramdam ng pananakit ng kasukasuan, pagod o hilo. Kaya gawin mong habit ang pag-inom ng tubig sa tamang oras. Pagkagising sa umaga, isang baso agad. Bago kumain, isa pa. Bago matulog, isa ulit.
Hindi kailangang mahal na inumin o juice. Ang tubig pa rin ang pinakamabisang pangalis ng lason sa katawan at pangbigay sigla. Ngayon baka itanong mo, "Dok, paano kung wala akong ganang kumain?" Normal lang iyan sa edad pero may paraan para bumalik ang gana. Una, huwag mong hayaang puro matatabang pagkain ang nasa mesa. Ang amoy at kulay ng sariwang pagkain tulad ng prutas at gulay ay nakatutulong para maengganyo ang utak mo na kumain. Pangalawa, subukang kumain ng madalas pero kaunti lang bawat kain. Hindi kailangang tatlong malalaking kainan. Minsan mas maganda ang limang maliliit na kain sa isang araw. Sa mga ganitong simpleng paraan, maiiwasan mo ang biglaang pagbaba ng energy at mapapanatili mong malakas ang katawan. Ang gusto kong ma-realize mo ay hindi kailangang magastos para maging healthy. Ang kailangan lang ay disiplina, tamang pagpili ng pagkain at consistency araw-araw. Ngayon gusto kong ibahagi ang isang kwento. May nakilala akong lolo, si Lolo Ben, eighty-two years old. Araw-araw naglalakad, nagdidilig at laging masigla. Nang tinanong ko kung ano ang sekreto niya, simple lang ang sagot niya. "Doc, tatlong bagay lang. Gulay, isda at tubig." Wala siyang iniinom na vitamins. Wala rin siyang maintenance. Pero sa loob ng maraming taon, iyon lang ang consistent niyang ginagawa. Kaya tuwing nakikita ko siya, napapaisip ako, hindi pala komplikado ang pagiging malusog. Nasa tamang pagkain lang pala talaga. Isa pa, huwag mong kalimutang kumain ng sapat na fiber. Ang fiber ay matatagpuan sa gulay, prutas at oats. Nakakatulong ito para sa regular na pagdumi para hindi sumakit ang tiyan o magkaroon ng kabag. Ang mga matatanda kasi madalas constipated. Pero kung may fiber sa pagkain, hindi ka na mahihirapan. Subukan mong uminom ng mainit na tubig sa umaga at kumain ng prutas gaya ng papaya o saging. Mapapansin mo mas magiging maayos ang pakiramdam mo buong araw. At panghuli para sa parteng ito, alalahanin mong ang tamang pagkain ay hindi lang para lumakas. Ito rin ay paraan para mas humaba ang buhay. Ang mga cells ng katawan natin ay parang sundalo. Kapag kulang sa nutrisyon, madali silang matalo. Pero kapag tama ang pagkain mo, mas lumalakas ang depensa ng katawan mo laban sa sakit. Kaya huwag mong isipin na huli na ang lahat. Kahit ngayon ka palang magsisimula, kaya mo pang baguhin ang kalusugan mo. Ang bawat kagat ng tamang pagkain ay parang investment sa mas mahaba at mas masayang buhay. Sa susunod na bahagi ng ating usapan, tatalakayin natin ang mga prutas na hindi lang pampasarap, kundi tunay na pampalakas at pampabata para sa mga senyor. Malalaman mo kung alin ang dapat mong kainin araw-araw at kung paano ito makatutulong sa iyong kalusugan. Kung gusto mong maramdaman ang tunay na sigla ng katawan kahit tumatanda, manatili ka lang dito sa ating susunod na bahagi at kung nandito ka pa hanggang ngayon, ibig sabihin seryoso ka talaga sa kalusugan mo.
Kaya ngayon, itype mo sa baba ang dalawang salitang ito bilang tanda na gusto mong lumakas. Malakas ako. Alam mo bang may mga prutas na kayang baguhin ang kalusugan mo sa loob lamang ng isang linggo? Oo, totoo yon. May mga simpleng prutas na hindi mo akalaing may kakayahang magpalakas ng katawan, magpaganda ng dugo at magpabata pa ng itsura. Kaya kung gusto mong maramdaman ulit ang sigla na parang nasa kabataan, makinig kang mabuti dahil baka nasa harap mo lang ang sagot. Isa sa mga madalas nating kainin pero madalas ding minamaliit ay ang saging. Ang saging ay parang natural na multivitamin. Mayaman ito sa potassium, magnesium at fiber. Mga sustansyang nakatutulong para mapanatili ang lakas ng puso at kalamnan. Kapag lagi kang nananakit ang binti o madalas kang makramps, baka kulang ka sa potassium. Subukan mong kumain ng isang saging tuwing umaga. Hindi lang nito pinoprotektahan ang puso mo. Nakatulong din ito para mapanatili ang balanse ng tubig sa katawan. Isa pa sa mga prutas na dapat laging kasama sa araw mo ay ang papaya. Ito ang tinatawag kong John Doctor ng mga matatanda. Marami kasing seniors ang hirap sa pagdumi lalo na kapag kulang sa fiber or tubig. Pero ang papaya ay may natural na enzyme na tinatawag na papain na tumutulong sa digestion. Ibig sabihin, mas madali mong natutunaw ang pagkain at mas maayos ang galaw ng tiyan. Kung gusto mong gawing habit, kumain ng papaya sa umaga kasabay ng maligamgam na tubig. Sa loob lang ng ilang araw, mapapansin mong mas gaan pakiramdam mo. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mansanas. Siguro narinig mo na ang kasabihang an apple a day keeps the doctor away. Totoo ito lalo na para sa matatanda. Ang mansanas ay may fiber na tinatawag na pectin na tumutulong maglinis ang bituka at magpababa ng kolesterol. Bukod doon, may antioxidants ito na lumalaban sa pagtanda ng cells. Kaya kung gusto mong mapanatiling bata ang pakiramdam at malinaw ang isip, gawin mong regular na kainin ito. Pero hindi lang basta prutas ang dapat mong kainin. Dapat mo ring malaman kung paano ito pinagsasama. Halimbawa, kung kakain ka ng prutas pagkatapos ng heavy meal, minsan nahihirapan ang tiyan dahil mabagal pa ang digestion ng main dish mo. Mas mainam na kumain ng prutas sa umaga o sa pagitan ng mga kainan bilang merienda. Gawin mong ritual ang pagkakaroon ng prutas sa iyong routine. Isang saging sa umaga, papaya sa tanghali at mansana sa hapon. Simple lang pero napakalaking tulong. May isa pang prutas na bihira na lang kainin pero napakahalaga, avocado. Alam mo ba na ang taba ng avocado ay mabuting uri ng taba? Tinatawag itong good fat, pinoprotektahan nito ang puso mo laban sa high cholesterol. Bukod pa doon, may taglay din itong folate at vitamin E na nagpapaganda ng daloy ng dugo at nagpapakinis ng balat. Kaya kung gusto mong magmukhang mas bata, huwag kalimutang isama ang abokado sa iyong merienda.
Pwede mo itong lagyan ng konting gatas o kainin lang ng plain. Sunod ay mangga, paborito ng halos lahat ng Pilipino. Ngunit kailangan nating tandaan, ang sobrang mangga lalo na kapag hinog ay mataas sa asukal. Kung may diabetes ka o mataas ang blood sugar, limitahan sa kalahating mangga bawat kain. Ngunit kung kontrolado naman ang asukal mo, napakaganda ng mangga para sa immune system dahil sa vitamin C nito. Ito rin ay nakatutulong sa pag-absorb ng iron mula sa ibang pagkain. Isa pa sa mga underrated na prutas ay pakwan. Lalo na kapag mainit ang panahon, ang pakwan ay nakatutulong magbigay ng hydration. Madalas, kasing kulang sa tubig ang matatanda dahil minsan hindi na nila nararamdaman ang uhaw. Dahil ang pakwan ay may ninety percent na tubig, kaya nakatutulong ito para hindi ka madaling ma-dehydrate. Bukod pa doon, may lycopene din ito, isang antioxidant na proteksyon laban sa sakit sa puso. Ngayon, baka sabihin mo, eh paano naman kung wala akong pambili ng prutas sa araw-araw? Hindi kailangang mahalin ito. Piliin mo lang ang abot kaya at available sa palengke. Kung may saging o papaya, yon na ang unahin mo. Yang mahalaga ay consistency, hindi luxury. Kahit simpleng prutas basta araw-araw, mas makabubuti kaysa mamahaling prutas. Pero minsan lang kainin. Minsan kasi sa pagtanda, mas nagiging simple na ang kaligayahan natin. Pero sana hindi mawala sa listahan mo ang simpleng disiplina, ang pagpili ng masustansyang pagkain. Kasi tandaan, bawat kagat ng tama ay puhunan para sa mas mahaba at mas masayang buhay. Ang maling kain kahit kaunti lang, kapag araw-araw, unti-unting nagpapahina sa katawan. Pero ang tamang pagkain, kahit simple lang, kapag araw-araw, unti-unting nagdadagdag ng lakas at sigla. May isang lola akong nakausap, si Lola Cora, seventy-five years old. Sabi niya, araw-araw daw siyang kumakain ng prutas, kahit isang saging lang. Hindi siya nagpapabaya kahit minsan. At alam mo, sabi niya, "Doc, gusto ko pa ring maglakad araw-araw kahit mabagal na kasi gusto kong maramdaman na buhay pa ako." Napaisip ako, ganun pala dapat tayong mga senior, hindi nawawala ang pagnanais na alagaan ang sarili. Kasi habang buhay ka pa, may pag-asa pa. Kaya kung gusto mong palakasin ang katawan mo, simulan mo sa pagkain na nagbibigay ng tunay na nutrisyon. Hindi mo kailangang bumili ng imported or mamahaling pagkain. Ang sikreto ng lakas ay nasa mga simpleng prutas at gulay lang na matagal mo nang nakikita pero madalas mong nakakaligtaan. Subukan mong gumawa ng plano. Sa isang linggo, magtakda ng mga araw kung kailan kakain ng saging, papaya, mansanas o abokado. Gumawa ng schedule at sundin ito. Kasi kapag naging habit mo na ang tamang pagkain, hindi mo na kailangang pilitin ang sarili mo. Darating ang araw na kusa mo na itong hahanapin. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan naman natin ang mga pagkaing dapat iwasan ng matatanda. Ito ang mga pagkaing akala mo ay nakabubuti pero tahimik palang sumisira sa katawan mo. Kung gusto mong malaman kung alin ang mga dapat mong bawasan o tuluyang iwasan, huwag mong palalampasin ang susunod na parte. At kung nakikinig ka pa hanggang ngayon, Ibig sabihin ay gusto mo talagang alagaan ang sarili mo. Kaya ngayong tapos na ang part two, i-type mo sa baba ang dalawang salitang ito bilang tanda na handa kang piliin ang tama. Kain tama. Alam mo bang may mga pagkaing akala mo ay masustansya pero tahimik palang sumisira sa katawan mo araw-araw? Maraming matatanda ang nagsasabi, eh matagal ko na namang kinakain yan. Sanay na ako. Pero ang tanong, kung sanay nga tayo, bakit dumadami ang may sakit na high blood, diabetes at arthritis habang tumatanda? Ngayon, pag-usapan natin ang mga pagkaing dapat iwasan para hindi tuluyang humina ang katawan mo. Unahin natin ang maalat na pagkain. Aminin natin, karamihan sa atin ay lumaki sa tuyo, bagoong, daing at instant noodles. Masarap nga naman lalo na kapag sinabayan ng mainit na kanin. Pero alam mo bang ang sobrang alat ay isa sa pinakamatinding kalaban ng bato at puso? Kapag maraming asin sa katawan, naiipon ang tubig sa loob at tumataas ang presyon. Kapag laging mataas ang presyon, mas madaling mapagod ang puso at napupuwersa ang kidneys. Kaya kung gusto mong mapanatiling maayos ang bato mo, bawasan mo ang asin sa pagkain. Kung sanay kang maglagay ng toyo o bagoong sa lahat ng ulam, subukan mong bawasan ng paunti-unti. Pwede kang gumamit ng pampalasa gaya ng bawang, luya, sibuyas o tanglad. Likas na pampasarap iyon pero mas mababa sa sodium. Sunod naman, mamantika at pritong pagkain. Alam kong masarap ang pritong manok, longganisa o tusok-tusok sa kanto. Pero tandaan, habang tumatanda, bumabagal ang pagtunaw ng taba sa katawan. Ang mantika ay nagdudulot ng bara sa ugat kapag sobra. Ito ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng heart attack or stroke kahit hindi naman sobrang matanda. Kung gusto mo pa rin ang lasa ng pritong pagkain, pwede mo namang i-bake, i-steam or i-air fry. Pareho pa rin ang lasa pero mas ligtas sa katawan. Kasi isipin mo, bawat kutsarang mantika ay dagdag trabaho para sa puso mo. Ang gusto natin ay magpahinga ito, hindi mag-overtime. Ngayon, pag-usapan naman natin ang matatamis. Isa ito sa pinakamahirap iwasan lalo na kung sanay sa kape na may asukal o sa tinapay na may palaman. Pero alam mo, ang sobrang tamis ay parang lason na dahan-dahang sumisira sa katawan. Kapag sobra ang asukal sa dugo, napapagod ang pancreas at hindi na nakakagawa ng sapat na insulin. Yan ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng diabetes ang marami sa ating mga matatanda. Kung gusto mo ng kape, subukan mong bawasan ang asukal. Kung kaya gumamit ng honey o stevia bilang alternatibo. Mas mainam din na kumain ng prutas kaysa inumin ng juice. Kasi sa juice puro asukal at wala ng fiber. May isa pang tahimik na kalaban, ang mga instant at processed foods. Madali nga namang lutuin, hindi na kailangang maghanda. Pero ang kapalit, puro preservatives at chemical. Yung mga besto ay mabigat sa atay at bato lalo na kung araw-araw kinakain. Kapag tumatanda, hindi na kasing aktibo ang mga organs sa paglilinis ng katawan. Kaya imbes na tulungan sila, lalo mo pang pinahihirapan. Subukan mong palitan ang delata ng sariwang luto.
Halimbawa, imbes na sardinas, gumawa ka ng ginisang gulay na may itlog. Mas masustansya, mas mura pa. Ang mga soft drinks at powdered juices ay dapat ding iwasan. Minsan akala mo nakakapresko pero ang totoo nagdadagdag lang ng asukal at calories. Ang isang basong soft drinks ay may halos ten kutsarang asukal. Kaya kung iniinom mo ito araw-araw, isipin mo kung gaano karaming asukal ang pumapasok sa katawan mo. Ang tubig pa rin ang pinakamahusay na inumin. Kung gusto mo ng lasa, lagyan mo ng kaunting pipino o kalamansi. Natural, mura at walang halong kemikal. Ngayon baka sabihin mo, eh paano kung minsan lang naman? Ang sagot ko, hindi masama ang minsan pero masama ang palagi. Ang katawan mo ay parang bangko. Bawat maling kain ay utang sa kalusugan. Kapag dumami na, darating ang panahong sisingilin ka ng katawan mo sa anyo ng sakit. Kaya habang maaga, bayaran mo na yan sa pamamagitan ng tamang pagkain. Isa pang dapat tandaan, huwag mo ring pabigatin ang tiyan mo bago matulog. Kapag busog, nabusog ka sa gabi, hindi nakakapagpahinga ng maayos ang tiyan at atay mo. Doon nagsisimula ang acid reflux, kabag at hirap sa pagtulog. Subukan mong kumain ng magaan sa gabi gaya ng lugaw, sopas o nilagang saging. Mas madaling matunaw at mas maayos ang tulog mo. May isang kwento akong gustong ibahagi. May pasyente akong si Mang Arturo, sixty-eight years old. Araw-araw umiinom ng soft drinks dahil sabi niya pampatanggal daw ng pagod. Paglipas ng ilang taon, nagsimulang sumakit ang kanyang mga kasukasuan at tumaas ang kanyang asukal. Nang tinanong ko kung anong kinakain niya, puro pritong pagkain at instant noodles. Kaya tinulungan ko siyang magbago ng dahan-dahan. Una, pinalitan namin ang soft drinks ng tubig na may kalamansi. Pangalawa, binawasan ang pritong pagkain at pinalitan ng sabaw. Pagkalipas ng tatlong buwan, bumaba ang kanyang blood sugar at nakakatulog na siya ng mahimbing. Sabi niya, "Doc, masarap pala ang pakiramdam ng malusog. Parang bumata ako." Ang gusto kong iparating ay ganito. Hindi mo kailangang itigil lahat ng gusto mo agad-agad. Ang kailangan lang ay unti-unting pagbabago. Bawasan mo lang bawat linggo. Kung dati araw-araw kang umiinom ng soft drinks, gawin mo muna dalawang beses lang sa isang linggo. Kung dati laging may toyo sa ulam, bawasan mo ng kalahati. Ang maliit na pagbabago kapag pinagsama-sama araw-araw, nagiging malaking resulta. Sa edad natin, hindi na uso ang pabigla-bigla. Ang tunay na sikreto ng mahabang buhay ay disiplina at tamang pagpili. Ang pagkain ay dapat maging gamot, hindi dahilan ng sakit. Kung iisipin mo ito, araw-araw bago kumain, mapipigilan mong masira ang kalusugan mo. At higit sa lahat, mas magagawa mong mag-enjoy sa buhay kasama ang pamilya mo. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga pagkaing tunay na nagbibigay ng lakas, mga kombinasyon ng gulay, prutas at simpleng ulam na kayang palakasin ang puso, buto at memorya ng mga matatanda.
Ito ang mga pagkaing pwedeng isama sa araw-araw para maramdaman mong muling buhay na. Buhay ang katawan mo, kaya kung nakikinig ka pa hanggang ngayon, ibig sabihin ay gusto mo talagang iwasan ang mga maling pagkain at simulan ng tama. As at i-type mo sa baba ang dalawang salitang ito bilang tanda ng panibagong simula sa kalusugan mo. Iwas sakit. Alam mo ba na may mga pagkain kapag pinagsama mo mas lumalakas ang epekto sa katawan? Parang team sila na sabay-sabay nagtutulungan para palakasin ang puso, buto at memorya. Ang problema, karamihan sa atin ay kumakain lang ng basta-basta. Hindi alam kung anong kombinasyon ang talagang nagbibigay ng lakas. Kaya sa parteng ito, ibabahagi ko ang mga kombinasyon ng pagkain na subok ng mga doktor at eksperto para mapanatiling malakas at masigla ang matatanda. Simulan natin sa isda at gulay. Kapag pinagsama mo ang isda at gulay, para kang uminom ng natural na bitamina. Ang isda, lalo na ang bangus, tamban at tilapia ay mayaman sa protina at omega three fatty acids na nagpapalakas sa puso at utak. Ang gulay naman tulad ng malunggay, pechay o kangkong ay puno ng iron, calcium at bitamina. Kapag pinagsabay mo ito, natutulungan mong maabsorb ng katawan ng nutrients ng mas mahusay. Halimbawa, ang simpleng sinigang na isda ay hindi lang pampagana kundi isa sa pinakabalance na pagkain para sa matatanda. Isa pa, huwag mong kalimutan ang kombinasyon ng itlog at gulay. Marami ang nagtataka kung bakit ang itlog ay laging inirerekomenda ng mga doktor. Simple lang. Ito ay kumpletong pagkain, may protina, good fat at vitamina D para sa buto. Kapag hinalo mo ito sa ginisang ampalaya, sitaw o repolyo, nagiging powerhouse meal ito. Ang vitamina A at C mula sa gulay ay tumutulong sa pag-absorb ng nutrients ng itlog, kaya kung gusto mong palakasin ang katawan mo sa mura at madaling paraan, itlog at gulay ang tandaan mo. Pangatlo, lugaw na may malunggay o kalabasa. Oh, simpleng pagkain lang pero punong-puno ng sustansya. Ang lugaw ay madaling tunawin kaya magaan sa tiyan ng mga matatanda. Ang kalabasa ay may vitamin A para sa paningin at ang malunggay ay may iron para